Ibinentang bahay at lupa, maaari bang ma-exempt sa capital gains tax? Batas. Ating alamin. Ang ating bahay at lupa ay mga properties o assets na nabibilang sa uri na real properties, na kadalasan ding nabibilang sa uri na capital assets. Bilang mamamayan, tayo ay obligadong magbayad ng 6% capital gains tax mula sa ating kita or presumed gain tuwing tayo ay may naibentang capital asset kagaya ng ating bahay at lupa. Ayon sa batas, ang pagbenta ng bahay at lupa ay maaaring maging exempt from the payment of capital gains tax o CGT, kung ang ibinenta natin ay ang ating principal residence. Ano po ba itong principal residence? Ang principal residence ay ang bahay at lupa kung saan ang mag-asawa at ang mga miyembro ng kanilang pamilya ay permanenteng nakatira. Kung kayo po ay nagmamay-ari ng maraming bahay at lupa, ang residential address na nakasaad sa inyong latest income tax return immediately preceding the sale of the property ay ang ituturing na principal residence for the purpose of applying this tax exemption. Paano ba ma-avail ang tax exemption na ito? Mababasa natin sa Section 24, D, 2 ng Tax Code at sa mga BIR rulings ang mga requisites upang ma-avail ang nasabing tax exemption. Ang mga requisites na ito ay ang mga sumusunod. Una, ang ibinentang bahay at lupa must be the principal residence of the seller. Pangalawa, the proceeds of the sale o ang buong kinita should be fully utilized sa pagbili ng bagong bahay at lupa na gagamitin bilang panibagong principal residence. Pangatlo, dapat i-notify ng seller ang Bureau of Internal Revenue, o BIR, of his intention to avail of the tax exemption within 30 days from the sale sa pamamagitan ng BIR Form 1706, na may kalakip na affidavit o sworn declaration of intent. Pang-apat, ang bagong principal residence must be acquired within 18 months from the date of sale. Panglima, kailangan na i-deposit ang 6% capital gains tax sa Authorized Agent Bank o AAB under an escrow account in favor of the government. Pang-anim, ang exemption na ito ay dapat i-avail isang beses sa loob ng 10 taon lamang. At, pampito, ang pagbenta ng lumang principal residence ay dapat mauna kaysa sa pagbili ng bagong principal residence. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig. We hope na sa pamamagitan ng mga videos na ito, ay nakatulong kami na madagdagan ang inyong kaalamang legal. See you on our next videos, and please don't forget to like, share, and subscribe.
Mahalagang paalaala, ang Batas Simplified Channel ay isang legal aid service program na handog po sa inyo ng inyong lingkod, purely for general information and educational purposes only. Ang mga discussions dito ay hindi dapat ituring na legal advice. For your individual legal concerns, always consult your lawyer. Copyright Attorney Ryan E. Mendez. All rights reserved.